Hello po. Ah, alas two thirty ng hapon dito sa Cherry Hill, New Jersey, Tuesday, ah, March twenty-five. Kagagaling po lang natin sa ah, plastic surgeon at ah, na nag-perform ng surgery sa aking left ah, breast. At ah, tinignan niya, maganda naman, wala namang mga kung ano-ano, wala pong redness yung ma- mahaba po kasi mula dito sa gitna ng dibdib all the way to the middle ng kilikili is ah ayun po, yung tinanggal. So, okay naman po, tinanggal na rin yung drain, yung J P drain, kung saan nag-drain ng mga fluids na galing sa sa loob ng sugat. So, natanggal na po yun ngayon. And I feel a lot better kasi yung yung tape na pinag uh, yung pinagtusukan ng drain, yung surrounding area niya nangangati na kasi like one, umpisang mangati no mga fourth day ng surgery. So buti na lang at uh, uh, tinanggal na. Yun nga lang, obserbahan ko uh, kung may mga drainage. It will take two days bago mag-close yung yung butas sa pinanggalingan ng ng tubo. Kaya ngayon po, at sinabi na rin sa akin ng uh, surgeon na I can uh, start um, activity na uh, more activity sa aking left arm. So yun, ang talagang pasalamat ko lang kay Lord na kahit diabetic ako, alam naman ng karamihan na kapag diabetic ka, uh, mahirap ang wound healing. Mabagal ang wound healing, matagal ang wound healing pag diabetic ka. Thank God, uh, every time na nasa surgery ako na may mga sugat-sugat na gano'n, mabilis ang healing ko sa, uh, sa wound healing, mabilis. Uh, kaya thank God talaga. Uh, isa pa is walang mga kung ano-anong sign ng infection. Uh, hindi ako binigyan ng antibiotic nang umuwi ako after the surgery. Binigyan lang ako ng one dose na uh, I V o nakaswero na antibiotic habang ako ay nasa uh, operating room. Pero that's it. Hindi na ako binigyan uh, after that or hindi ako binigyan ng reseta to, to drink more of antibiotic. Kumbaga, tama na yung binigay sa akin na I V sa operating room na antibiotic. Kaya thank God talaga dahil uh, as of now, uh, it's been a week at walang, walang pain.
Ah, kung minsan meron yung burst na pain pero few seconds lang, ayun na yung ah, mga nerves na yun na nagre-react sa syempre sa mga nawalang ah, flesh, skin, fats ng ng dibdib. Okay, so yun po ang aking report. Gusto ko lang pong ah, makiusap because sa isang babae, ah, isang bagay na natural na feature ng isang babae ay ang kanyang breast. Um, ito, you know, wala sa lalaki. So, ito yung nag prior before na magkaroon pa ng mga ah, pagpapalagay ng dibdib, you know, let let's that's not the point here. The point is ang ang isa ang isa sa mga ah, feature ng isang babae para matawag siyang babae is ang kanyang physically is ang kanyang dibdib. Is- Isa ito. Ang kanyang breast. And to have that breast removed, hindi po ito, dito madaling desisyon na ginawa ko na uh, because again, I like I said, I was given options um, four years ago. Kung gusto ko, pwedeng lagyan nila ng gel or kukuha sila ng part ng aking ah, dito sa may bilbil area, sa may tiyan, lalagay nila dito sa breast. Dahil tinanggal nga nila yung laman sa loob four years ago. That time, sa kasagsagan na yon, um, you know, being diagnosed with breast cancer, hindi ako makapag-desisyon that time. Like, uh, I, I, I don't know. I, I, I can't think straight. Kaya sabi naman sa akin ng dalawa kasi yung surgeon na nagke-care sa, sa isa na may cancer, especially pag breast ang pinag-usapan, is a plastic surgeon and then the the the, the regular surgeon. So, ang sabi sa akin ng plastic surgeon ko four years ago is that you don't have to decide now. So, kaya bi- nilagyan ako ng tissue expander at iniwan yung part, yung panlabas na part ng breast. Tinanggal lang yun sa loob para nang sa ganon, lalagyan lang sa loob sana yon and then para ma- ma-shape pa rin siya na breast. So, I couldn't decide that time. Kaya, and then, ilang beses na kinausap ako ng surgeon ko na anong gusto mong mangyari. Ah, dahil po sa pagka-sensitive ko sa anesthesia, kaya hindi ako makapag-decide-decide kasi kung kung mabilisan lang na surgery, so yung ano lang, yung gel lang yung ilalagay. Eh, ayoko naman yon kasi after ten years, kinakailangan mong i-remove and they have to change. So, ayoko yon. Siyempre, hindi naman na tayo bata. So, ayoko na nasa surgery ako every ten years or eight to ten years para palitan yon. So, the option that time is kukunin ang ang uh, laman from me and then yun ang ilalagay doon. At and then I decided kasi from then, ilang beses na rin na naman akong napunta sa surgery operating room because of uh, stones sa aking ureter na talagang umaano yung pagka-sensitive ko sa anesthesia. So, this time, nag-decide ako, I said, uh, mahirap na desisyon, again, like I said, para sa isang babae na matanggalan ka ng dede. Uh, unang-una is your self-appreciation na, wow, wala na akong dede. Wow, wala na ako ng dede. So, uh, you know, parang e- either aesthetic ang reason kung bakit ka magpapalagay. On the other hand, iniisip ko rin kasi pag gaga- ganun ang gagawin nila, it will take eight hours sa surgical, sa operating room, eight to ten hours daw. And imagine yon kung hanggang five hours nga lang ako, matindi na yung, imagine forty-five minutes lang, five hours hanggang five hours, matindi na yung effect sa akin ng anesthesia. So yung eight hours, magkakaroon pa ng possibility of more complications sa, sa surgery. Kaya, though mahirap na tanggapin na that's, that's it, you know, wala na akong dede. Uh, I decided to have my uh, it totally removed. Isa lang naman po yung nagpalakas sa akin kung bakit na naging nag-decide na ako is because I have the, the support of my husband na he supports me kahit anong magiging decision ko. So, Yun, kaya pasalamat talaga ako sa asawa ko because he supported my decision. And pakiusap ko lang sa ah, mga taong mapaghusga at saka mga perfect na tao dyan, yung magagandang mga pangangatawan, huwag niyo pong uokrayin pag may makita kayong mga babae na hindi pantay ang kanilang, ang kanilang, kahit pa na, you know, nakadamit, nakikita nyo, ala, banking, ala, ba't ganon? Ala, ba't ganon? Huwag po. Kasi, napakahirap po na mag-decide. At kung nag, kung minsan, pag sa Pilipinas, of course, because of kawalan ng budget para sa reconstructive surgery, huwag po tayong maging, you know, like, minamata or putting down the people na sa akala natin is, ala, hindi man lang maayos yung bra niya, ala, ba't ganun? And then, you'll be laughing to that woman. Huwag po, kasi hindi nyo naranasan ang mga pinagdadaanan o pinagdaanan ng mga babae na may breast cancer. Remember, breast is one of the main na feature para matawag ka ng isang babae. So, for me, to have decided to have my breast removed, it's really tough. Pero, I decided on it. And yun lang po. Um, yun lang po ang gusto kong sabihin. You will probably see me sa kalsada, sa restaurant, sa supermarket, na hindi na even ang aking, ang aking, you know, dibdib, na kahit pa mag gumamit ka ng, uh, what do you call this? Ng, um, prosthetic. Yung, alam, alam mo yun, yung, yung prosthetic lang na ilalagay mo sa loob ng bra, it would still not going to be, hindi pa rin siya magpaparehas sa, is-, sa isang, ah, sa kabilang breast. Kaya yun. At kung may makita kayong mga ganon, ng mga babae, just don't laugh at them.
Yun lang po. Thank you for uh, continually supporting me.